School. Nakita natin may tinatayo na rin na school dito sa Dorotea 2. Tapos yung kanilang multi-purpose hall, productive na rin, nagagamit na rin nila, kaya okay-okay na. So, papunta doon sa kanan, papunta na ng highway yon. So, dito tayo pupunta sa kaliwa. At doon natin makikita yung Dorotea 1. Okay, so ayun, meron din palang mismong elementary school dito sa, pero Kalubkob nakalagay, Kalubkob. Kalubkob pa pala ito, sorry. So, Barangay Kalubkob, no? Ay, mali tayo, Barangay Kalubkob. So ito, didiretso na tayo. Papunta na siguro ito ng Halang. Ayun. Mga ilang metro, ayan, makikita na natin dito yung Dorotea 1. At sa tapat ng entrance ng Dorotea 1, makikita naman natin yung school din ng high school. So, ito na ata yung Halang, kung di ako nagkakamali. So, ito na yung entrance. At yan yung Naic National High School. Okay, yun. Makikita natin dito na nakalagay na Dorotea 1. So, ayan, no? Ito yung entrance. At may ginagawang dalawang palapag na kung di natin alam kung ano yan, bahay o opisina. Depende, malalaman natin yan pagdating pa ng mga araw. So dito, ayun, yung ganong style pa rin na parang kala mo may second floor na yung pabahay pero wala pa. So dito tayo sa kabila. At dito makikita natin, pagpasok natin, meron ng pinaayos na, pinagawa. Sa second floor na, o ito ring isa. So halos puno na rin yung mga kabahayan ng mga residente. Ah, ang galing. Uy, ano yan? Ito yung mga unang pabahay na pinagkakaloob ng gobyerno para sa mga beneficiary.
So, diretso lang tayo dito. Kung hindi man natin <laughs> nalilibot lahat ng mga iski-iskinita nito, sa main road lang tayo magpo-focus para kahit papaano magkaroon lang tayo ng highlights sa development na ng mga residente. So ito, ayan oh. May second floor na. Nakakatuwa na ganyan na yung ginawa nila. So ako na-inspire talaga ako kasi talagang nagsusumikap sila na mamuhay ng maayos, ma-develop nila yung pabahay sa kabila ng maraming pagsubok, no? Sa pabahay ng gobyerno na kinakaharap ng mga beneficiary. Pero makikita ninyo na kung paano nila pinagsusumikapan na mapaayos at mamuhay. So, saan pupunta ito dito sa kabila? May mga daanan pa. Mukhang anong lugar kaya yan? So, makagulat yung parang ang bilis. So, ito na yung parang hangganan na rin. So, nasa dulo na rin tayo. At ayan, nakikita na natin. So doon sa Dorotea 2, parang makikita natin yung malaking development kumpara dito sa Dorotea 1. Pagka nanggaling kang main road doon sa may National Road, sa may San Roque, mauna yung Dorotea 2 bago itong Dorotea 1. At ayun, katulad nito, hindi naman yan totaling sinecond floor. Nilagyan niya lang taas din at ayun din yung isa sa gusto ko rin kasi may basketball court na. At sa likod nito, makikita nyo merong private subdivision. Kaya pala yung may nakita tayong daanan doon. So ayun oh. So yung private subdivision doon sa kabila, hindi natin alam kung anong ano yan, pero ayun. Mainam kasi may basketball court na para doon sa mapapaglaruan ng mga lahat, no? Ng mga nakatira dito sa pabahay ng gobyerno, dito sa Dorotea 2. So ako gustong gusto ko yan para sa akin. <laughs> Napakalaking tulong niyan para sa mga residente, especially sa mga kabataan.
Okay yun. Kung sabi ko nga kanina, kung ikukumpara natin Dorotea 1 sa Dorotea 2, mas malaki yung parang development ng Dorotea 1 sa Dorotea 2. Dito, hindi ganun, hindi pa tayo nakakakita ng talagang katulad sa Dorotea 1 na bonggang-bongga yung pagkaka-develop ng mga beneficiary. So like ito, pero kikita rin naman natin na halos lahat naman na napa-improve na nila. May mga like, so ito, ayun, may second floor na, halos buo. Ayan, no? Di ba? Napa second floor na. Itong pabahay kasi na to, itong mga unang design, so nakaabang na talaga sila for second floor. For second floor na talaga. Kaya nasa sayo na lang kung paano mo talaga i-develop niya itong pabahay na to. So yun yung isa sa, ito, yung nasa harap natin. Parang ito yung pinaka malaking development to. Second floor na, tapos the same time terrace kasi corner lot na siya. So, ikot na tayo dito. Tingnan natin. Meron pa pala dito. Ah, wala na. Dead end na pala yun. <laughs> Tingnan mo. Dead end na. So, private subdivision, nakikita nyo. Tapos ito, napaayos na rin yung harapan. Napapol, ano na niya, second floor. So, balik na tayo. Ikot tayo dito sa kabila. So, kakanan tayo dito. Hindi natin alam kung saan tayo mapupunta. <laughs> Basta nandito pa rin tayo sa Dorotea. Okay, so yun. Ito, katulad dito. Ayos na rin pala. Talagang hindi man ganun kabongga. Ah, meron din, oh. Ayan, oh. So, parang competition na tayo ngayon kung alin <laughs> yung mga residente o beneficiary na napaganda nila ng bonggang-bongga yung pabahay ng gobyerno. So, ito yung isa. Ayan, oh. Oh. Ang ganda, grabe. Sinong makakapagsabi na nanggaling ka sa squatter area kung napaayos mo na yung ganyang yung bahay ng gobyerno? Wala na, dito na tayo. Diba?
Para sa akin, wag din natin husgihan kasi <laughs> siyempre, yung mga kababayan natin, nagsusumikap din silang mamuhay ng maayos kahit mga nakatira sila sa squatter area, eh, may karapatan din naman silang kahit papaano eh, umasenso sa buhay at gumaan yung pamumuhay nila. Kaya makikita natin na yayamanin na talaga yung mga kabahayan. Sama lang kayo kasi tatlong pabahay ng gobyerno dito sa may Kalubkob, Halang, Kalubkob yung isa, tapos Halang, alam ko. Tapos wala, ito na yung pinakadulo na. So, oo nga. Ito na. Okay, palabas na tayo, kakanan na tayo. Kasi naikot na natin. Mas malaki yung Dorotea 2 kumpara dito sa Dorotea 1. So, ayan, palabas na tayo at kakaliwa pa rin tayo. So, ayan yung school. Yung National High School. Napakalaki nitong school dito. So, didiretso pa tayo. So, paglabas natin, yung kumaliwa tayo. At pupuntahan pa natin yung isa. Basta ano, pagka nakarating kayo ng National Road ng San Roque, Naic, Cavite, pagkagaling kayo Manila, kakaliwa lang kayo. Madadaanan nyo na yung mga pabahay ng gobyerno. Ah, dito lulusot yung nakita nating private subdivision dito sa may ano, sa Dorotea 1. Ito yung lusot nila, oh.
Yung katalikuran. St. Fran, ay, <laughs> ano pala yan? Memorial pala yan. So, atapat, oh. Ayan, oh. Pacific Town. Ito yung daan, oh. Kikita nyo Pacific Town. Ito yung entrance nila. Pacific Town na private subdivision. So, katalikuran lang ng pabahay ng gobyerno. Tapos, mga ilang metro o kilometro. So, itong <laughs> mga ano na to ha. Ito na yung parang barangay road ng Calubcob, Halang. Kung hindi ako nagkakamali. So alam ko dito sa bandang unahan, meron pang pabahay ng gobyerno dito. Sa pagkakano ko rin, parang pabahay na to, nandoon din yung city jail ng Naic. So katabi. So ito na ba? Ay, hindi pa. Dali pala yun. Ano yun? Ano ba yun? May dadaanan ako doon na ano, hindi ko alam kung yun na yung pabahay na hinahanap natin. So, ito, Halang na ito dito. Elementary school ng Halang. Okay. So, parang ayun na ata yung nadaanan natin kanina. Or, nalaman natin ito, may nakikita ko dito parang may mga tricycle na ano rito. Oo. So, ito na nga. Okay, so ito yung